Hello, good morning, everyone. Today is Sunday. Happy Sunday, everyone. Ari ko diri sa balay sa akong igsuon kay manguha ko og tais kanding kay daghan kay tais kanding diri. Diri mga tug ang mga kanding sa akong igsuon. So daghan kay tais kanding, tanawan ninyo ay. Ako ni siyang gamiton kay ako ang iabono sa akong talong og mga okra. Kay healthy ni siya, organic fertilizer ni siya, mga bayot. Tangwa kay balog organic mo ni siya, organic ni siya iat sa kanding eng-eng. Daghan kaayo. Giabando na ni nga balay tungod sa kadaghan na mog balay, giabando na. O nay kwarta. Nay kwarta ay swerte. Apa jud diri ang tibod ay karaan. Kalula ba ya intawon ni karaan ni Lula. So ubani ko ninyo, pakit-on ta mo nga di ko arte, dili ko hilas kay moingon na ba ng uban nga helas. Di ba no? Moingon ang uban helas na. Medyo na siya helas man nang nagkogi ra kay tay kanding ay awa. Ato lang siyang tapukon kay ang uban na akong kuan nagpatubo ko green bill. Ya wala pa man siya niturok, so ako siyang andaman akong abono. So na kay mga talong dito sa akong garden, mga maring. Para dili mo sud ang abog, magputong ta. Magputong ko, mga bakla, para dili mo sud ang abog. Para dili siya mosud ang abog sa organic fertilizer. Kaning tai sa kanding, mga bayot, mga baklang ulila. Mo na siya gitawag og organic. Organic ang tawag ana ha. Organic fertilizer. So dapat magputong pa para ang abog. Dili siya musod sa ato ang ab-ab. Dili musod sa ab-ab, mga bakla. Tanawa ni nindot kini nga balaya sa una. Ata dito. Puno kay nigkuan sa una, mga bang. Puno kay ni guest. Tanawa. Basta kanding yahay na kay kanding. Ang nakapahimos ani is kanding na lang. Dire sila mamasilong. Muna mong CR. Na. Apa diri ay.
Ako na siyang kuhaon sa kay sayang kay taeg kanding. Magamit na siya fertilizer sa atong mga akong sikwahan. Muna. Ako ang sikwahan og talungan. So magputong ta para dili siya musod ang abog kay igsilhig ni kuha na maabog man gud siya. So dapat, mga bayot, conscious ta sa atong health, sa atong kalawasan kay nandito ta kitag lawas. Healthy kay atong lawas, lami kaayo. Bugdo kay tag lobe virgin. Ang ana na siya basta mga virgin. Dili ta hilas ha, nga naon ba dayong hilas? Mga ano bilang uban dayong viewers nga hilas kaayo. Ano siya tanawa ay abono. Abono, organic fertilizer sa wala kahibalo, tae siya sa kanding. Mao ni siya ang organic fertilizer. Kung wa kailag organic fertilizer.